Mo? Ayaw? Ayaw mo? Ayaw mo? Ayaw mo na, ayaw? Ayaw mo na mimi susyo. Ayaw ma? Chikoy, ayaw, ayaw, ayaw. Ah, ayaw, ayaw. Bakit ka kasi pinipilit eh, no? Ayaw na nga eh. Huh? Mimi suso pa? Ayaw, ayaw. Ayaw mo? Ayaw mo? Ayaw mimi suso? Ayaw. Ayaw? Huh?
Ayaw, ayaw,
Ba't ganyan tsura mo? Huh? Ayaw mo, di ba?
Ayaw, ayaw.
Ayaw mo, ayaw? Ah, ayaw. Mama kasi pinipilit pa si Chikoy. Pilitin mama. Ayaw na nga niya dumede eh. Ano? Ayaw? Ayaw? Ayaw mo, di ba? Chikoy! Chikoy! Ayaw? Ayaw? Mama. Ayaw mo na magmimi? Ayaw? Ayaw mo na, ayaw mo na. Busog ka na? Busog? Ayaw na, di ba? Ayaw na, ayaw. Ayaw mo. Ayaw. Ayaw mo, ayaw. Ayaw? Ayaw mo? Ayaw mo, ayaw. Shh. Uy, ayaw mo, ayaw. Ayaw. Ayaw na nga eh. Makulit talaga eh, di ba? Ayaw mo, di ba? Ayaw niya na, ayaw eh. Ayaw. Koy.
Ayaw.
Ayaw. Sabi mo, vegan ka. Ganun.
Ayaw, ayaw.
Ayaw na, ayaw. Sa'yo. Ayaw mo?
Ayaw ko, ayaw. Ayaw.
Saan naghugas ka rin nandito mo?
Hugas ako.